Natapos na siya.
'Yan, ah, ngayon ay parang panahon kung although medyo negative ang ano, ng mga hiwalayan ng mga showbiz couple.
Hmm.
Anong masasabi mo dun, anong mapapayo mo?
Naku, alam mo, Ate Rose, wala akong karapatan na sumawsaw dyan sa mga issues ng hiwalayan.
Kasi kay
Pero isa lang, one thing's for sure, pag narinig ako ng mga ganyan, nalulungkot talaga ako. Kasi ako bilang may asawa, parang nalulungkot ako pag may narinig ako mga ganyan. Praying for them na sana ay maayos at maging matatag sila.
How do you keep the relationship talaga alive kahit sobrang busy ninyo ni Dong?
Simple lang. Basta every Sunday, kailangan bigyan namin ng time si Lord. Kailangan may heart-to-heart kami dyan. Kasi alam mo kahit anong gawin mong pag-workout sa relationship niyo, kung wala kayong guidance sa taas, wala talaga lahat. So sa kanya talaga lahat.
At yan yung susundot ko na rin dahil nine years na kayo ni Dong. May renewal, may renewal of vows ba kayo next year?
Nine years eh.
Pinaplano.
9 years ba kayo this December?
Ah, nine, na,
O
When?
oh, nine years this year.
tama?
Ten years next year.
Yun, baka meron ka renewal of vows,
10 years na pala 'to.
Yung parang papakasal ulit.
papakasal ba ulit kayo or what?
Tingnan natin. Kailangan ba pag 10 years nagpapakasal ulit?
Hindi naman.
Hindi naman.
Renewal lang.
Renewal. Araw-araw naman kami nag-renew. Woo!
Oh.
Ang lalandi.
Ah, sabi ka na saan? Ah, sabi ka na saan?
Ang lalandi. Eh kasi ah, si Dong talaga yung tipong tao na example nito, sobrang busy namin, napapagod kami sa trabaho. Talagang siya yung nag adjust talaga at saka siya yung palaging to protect and guide you and take care of you. Kahit na alam kong pagod din siya, nandyan talaga siya to take care of me. Like example, nag-shooting kami, may mga times na nagkasakit na talaga ako, tinarangkaso na ako, but I have no choice, kailangan kong tapusin kasi may deadline eh. Talagang siya yung, okay ka lang, nagpadala ng masahista, nagpainom ng gamot, parang, ah, okay. So, alam mo, kahit anong mangyari, nandyan talaga siya sa'yo. Talagang suportahan ka at alagaan ka talaga. So, thankful ako dun.
You're in good.
Oo.
Mm. At yun, dahil sobrang craze ng TikTok sa'yo, dahil mahilig ka sumayaw, may umaawit na ba na magkaroon ka ulit ng dance album or dance show?
Ayoko.
I'm sure, I'm sure.
Ayoko. Sayaw-sayaw lang ako. Arte-arte lang ako sa TikTok. Alam mo yung TikTok, ano ko lang yan, um, parang, oo, outlet ko lang yan na natutuwa ako na naibabalik ko yung pagsasayaw na ang tagal ko na din hindi nagsasayaw.
Alam mo sabi nga ni Direk Mike ayaw mo pa nga raw nung una, eh.
Oo, kasi nahiya ako sumayaw. Kaya alam mo minsan dun sa launching ko dun sa, um, tawag dito, yung home credit, parang ang dami tao sasayaw ba ako?
Oo, yung yung nag-ano ka? Oo.
Sige na, sayaw na lang ako. <laughs> So alam mo yun, parang gusto ko lang siyang ginagawa kasi masaya ako kapag sumasayaw ako.
Pero paano mo na-convince si Kuya Dong? I mean, na sumayaw.
Kasi nag-guest ako sa isang show niya, so sabi ko, "Uy, kailangan pagbigyan mo din ako, sasayaw tayo. So nagsayaw kami. Kaya tinuturuan ko siya ng steps, ginawa naman namin.
Ngayon naaliw na siya lalo na
Oo, sayaw siya.
So, yun na.